Uy, mahal ka naman niya, Zeynep.
<sighs> Mukha nga. Mahal niya nga ako.
Kaming lalaki kasi, pag walang pag-asa, prone magkamali. Sigurado, pinagsisisihan niya yun.
Aha, oo nga. Tingin ko rin eh.
Ano nangyayari dito? Akala ko magkakaibigan tayong lahat, pero nagtatago pa rin kayo ng mga chismis sa akin? Nakaka-hurt talaga kayo. Uy, kumalma ka nga dyan. Bakit ba? May nangyari ba na hindi ko na-witness, ha?
Simula ngayon, bawal niyo nang banggitin si Alihan kapag nasa harap niyo ako.
Ah, kahit konti lang?
Kahit onti lang!
Okay, no problem. Pero hobby ko na ang pagchismisan si Alihan eh.
Caner.
Sige na, hindi na po. Pero, pwede bang mag-last hurrah ako?
Sige, Caner, humirit ka na.
Pinagdadasal kong paghiwalayin silang dalawa. Amen! Amen!
Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Babalik na ako sa trabaho. Ako rin.